Guys, hindi to sponsor ah, kasi binili ko to sa Lazada guys.
So, ayan guys, ito sa aking mochi. O siya guys, o, sa paa.
Paa.
So, yun guys, wala din niyang kuto. Kasi inisprayhan ko siya nun guys. Salamat sa pantanggal ng kuto. Wala ng kuto ang aking
Hi guys, nandito na naman si Ate G. Kaya lang ang parang ang dilim yata ng aking ano. Ayan guys, meron akong pimples. So yun guys, bale hindi pimples ang topic natin ngayon. Ang topic ko po ngayon ay isi-share ko sa inyo kung ano ang ginamit kong pantanggal sa mga garapata at kuto ni Mochi. Eto siya guys. Guys, hindi to sponsor ah, kasi binili ko to sa Lazada guys ng ano, i-attach ko na lang dyan guys yung ano, um, price niya para malaman nyo. Tapos, eto nga, ginamit ko to kay Mochi. Tapos ngayon hanggang ngayon, siguro hin, ano, mga nakaraan pa ako nag-spray kay Mochi. Kasi may nakita akong ano, garapata sa kanya, yung madaming kamay na kuto. Nagkaroon siya ng ganun, nakita ko siya. Bali, pa pailan-ilan lang naman guys, hindi naman yung sobrang dami. Kasi dito sa bahay namin guys, yung dating owner nito ay may dating aso. Siguro guys, yung mga kuto niya is nagtago. Nung dumating si Mochi, tapos linagay ko siya rito sa may likod ng aming ano, labahan, sa may bandang labahan. Kasi meron ditong kulungan guys eh. Um, papakita ko sa inyo guys kung saan yung banda ng kulungan. So yun guys, nung dumating si Mochi, tapos pinatambay ko siya sa may labahan, may nakita akong ano, garapatang naglalakad sa pader. So naisip ko, baka yung nakita kong garapata ay galing sa dating ano, may aso dito, nagtago. Hindi naman kasi namamatay ang garapata, di ba guys? Kumbaga nagtatago lang sila sa mga singit-singit ng simento, ganun. So yun guys, is nag-worry ako baka dumami kasi super ano eh, super mahirap talaga ang may ano, may kuto yung aso. Kaya ginawa ko guys is naghanap ako sa Lazada. Ayan. Effective siya guys, bali i-apply siya kapag ano, pagkatapos paliguan, paliguan ng ating pet. Pwede siya sa pusa.
At pwede rin siya sa ating doggy, doggy, doggy. Ayun, pagkatapos paliguan, punasan, yung dry na siya, is i-sprayhan natin kung saan banda yung may mga kuto. So yun, guys, isprayhan ko nga. Talagang hindi ko dinampot muna yung kuto. Is hinayaan ko siyang is, ano, isprayhan ko siya. Tapos mga ilang minuto, bumitaw siya guys. Hindi na siya gumalaw. Kaya lang hindi ko na mapapakita yung kung mamatay yung kuto kasi hanggang ngayon guys is wala nang kuto si Mochi. Pati yung pader kasi in-sprayhan ko rin. Sabi dito kung saan daw yung may area na lugar na may kuto, sprayan. So ginamit ko to guys, in-sprayan ko din yung pader kung saan ko nakita yung kuto. So yun guys, papakita ko si Mochi na wala na talaga siyang kuto. Kaya guys, effective to. Hindi to endorse guys ha, hindi to ano, libre. Talaga sinishare ko lang sa inyo kung ano yung bisa kasi ako mahilig ako mag, ano, mag, tawag dyan, mag-review. Syempre, dahil maganda yung product, isinishare ko. Pag hindi naman maganda, syempre, ita-thumbs down natin yan. Pero ito guys, is effective. Ito nga, ang dami pang laman eh. Kasi wala namang kuto si Mochi na wala na. Kaya, so yun guys, kung gusto nyong mag, ano, mag bumili, maghanap lang kayo dun sa Lazada. Ayan guys, yung tatak niya. <laughs> Natuwa lang ako guys kasi ang laki talagang ginhawa ko kasi ayoko talaga na may kuto yung aso kasi mamaya pati kami ikagatin ng kuto. Ayan guys. So, so yun guys, ito yung dating kulungan ng may-ari. Hindi ko kasi kinukulong si Mochi. Ginawa ko na lang yan bodega. So, ito yung dating ano, dating kulungan ng aso, ng dating may-ari ng bahay na to. Kasi nabili lang namin to, second owner lang kami. So yun guys, meron siyang kulungan. Kaya alam ko, meron din siyang aso. So yan guys, nakita ko ditong gumagapang sa pader yung mga garapata. Kasi dito ko pinapatambay si Mochi. Dito sa upuan na yan. Eh yun. Hindi ko alam, meron palang gumagapang na garapata. So yun guys, hindi naman nagtagal ang garapata. So ayan guys, ito sa aking Mochi. O siya guys, oh. Ito guys, wala. Hmm. Ayan. Walang kuto ang aking Mochi. Walang kuto. Walang kuto yan, oh. Kahit sa tenga. Ala, kuto.
Sa paa, sa paa. So, yun guys, wala din niyang kutos. Kasi inisprayhan ko siya nun guys. At natanggal na ang kada. Patingin nga auntie yan. <laughs> Yan si Mochi guys. Oh, oh. Super linis-linis ng aking Mochi. Yun guys, sinatali ko si Mochi kasi baby pa to eh. Ang dami-dami niyang inangat-ngat. Guys, ayan. Mm. So yun guys. Salamat sa pantanggal ng kuto. Wala ng kuto ang aking Mochi, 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 Mochi. Bye-bye na. Bye-bye. Bye-bye guys. <laughs>
So yun guys, hanggang dito na lang ang aking pag-share ng aming moment ni Mochi. And kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe my channel and click the notification bell para maging update po kayo lagi sa aking mga video, vlogs, at review. And keep safe po lagi. Ingat po tayo. Bye-bye.